Patuluyan po yung aming mga ginagawang mga gawain tulad ng paghihikayat sa mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan na gamitin ang Filipino sa kanilang mga tanggapan sapagkat meron po tayong tinatawag na Atas Tagapagpaganap 335 o EO 335 na kung saan ay inaatasan ang lahat ng ahensya at instrumentalidad ng pamahalaan na gamitin ang Filipino sa kanilang mga Citizens Charter o gabay ng mamamayan. Gayon din ang kanilang mga korespondensya opisyal dapat ay nakasulat sa Pilipino. Wala pong, lahat po ng dapat na formularyo dapat din ay naka-Pilipino. Yan po ang isa sa mga nakakaligtaan ng mga sangay ng pamahalaan. Pati nga po mga karatula, pati mga katawagan sa kanilang mga opisina. Halimbawa, Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Health, Kagawaran ng Kalusugan, lahat po yan ay bahagi po ng aming pagsisigasig upang maitanghal ang wikang Filipino.
Kagawaran, oo. Dapat maibalik
Oo.
Parang ano tong KWF, ano?
yan, Prof, eh, oo. 'Di ba, oo.
Oo.
Talagang maliwanag, limot na bayani kayo, Commissioner.
Oo.
Uy, pero I agree.
Sir Paolo.
Oo,
Oo.
Na kailangan sa mga pamahalaan,
oo.
Mm.
eh, Filipino kasi minsan hirap tayo, na kahit ako nahirapan pa rin intindihin in full English yung instruction, lalo na yung mga instruction.
Mm, tama. Oo. Saka yung correspondence dapat Tagalog talaga 'no.
Mm.